Kayo ang asin ng sangkatauhan. Ngunit kung ang asin ay mawalan ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Hindi ba wala na itong kabuluhan, kundi ang itapon at tapakan ng mga tao? Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lunsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. At ano po ba yung asin? Nagbibigay lasa. Ito po'y ginagamit for preservative. Yan po ang asin. Di ba po, pag matabang ang pagkain, lagyan mo ng asin. Sasarap. Same thing sa matabang na buhay. Lagyan mo ng asin. Tayo po'y makarinig ng Word of God. Yung matabang na buhay, eh nagkakaroon ng sigla. At ganoon din yung kabulukan. Ang mundo pong ito, bulok na bulok. Kabulukan ng mga gawa ng kasamaan. Pero ang asin, preservative. Ma-preserve ang ating purity, ma-preserve ang ating righteousness before the Lord. Kaya napakahalaga po bilang mga magkakapatid kay Lord, yung fellowship eh. Nagkakahawaan po tayo. And same thing, ilaw. Nagbibigay liwanag sa kadiliman. Kung saan tayo naroon, nandun ang liwanag. Bakit? Kasama natin ang Panginoon. We are the salt and light of this world.